Okay, Sir Adams Magtoto. Ilan po? Two adults and two kids.
Oh, we're here at Reca for Daddy's birthday. Wala lang, nag-check-in lang.
Mommy.
Ano talaga? Cashless na.
Mommy, help me. Mommy.
What are you doing?
May ano siya pag-credit eh. May website page.
What is? I cannot do it.
Oh, pinapili tayo.
Oh, pili ka.
I cannot do it.
Ano ba? Ano gagawin? Pipili tayo ng
Mommy.
Advance ano, menu.
advanced menu for our dinner.
Advance order.
Baby back ribs, we like that. Crab, shrimp, mussel, Reca seafood.
I cannot do
Special request, good for two.
I'll help you, I'll help you.
Seafood for sharing, para masarap yon. Love, seafood for sharing yata yung maganda.
I'll help
Main course, we have grilled boneless barbecue chicken, pork strip, glazed pork chop, kaya na bala magbasa, salmon, prawns, all-time Filipino favorite.
you. Hold on. Hold on to the rope. Yan. Oh.
May crispy pata, seafood, sisig, fried rice, Reca's fried rice. Siguro masarap yon. Aligyo. Meron silang pizza, may rolled pizza, pasta, noodles, Reca's, chicken wings, modern kamayan, VIP floating set, surprise romantic dinner.
You.
Oh, surprise romantic dinner. Gusto mo to? Caesar salad, cream mushroom, grilled steak, grilled steak. Uy, masarap yata ito lang. Or salmon, fruit platter, orange juice, bottle wine. Wala pang bata.
Ah, ito hindi deliver sa ano. Oh, you're falling.
Kaya lang may mga anak kami, may mga bata kasi. May liquor, smooth ball.
Can I go to the other playground? There's no
Okay.
Okay.
playground. We keep going. Where are we going?
Ano, i-transfer lang kami sa villa.
I'll get the bag.
Oh, andyan na tayo.
Oh, video mo.
<laughs> Ikaw na.
<laughs>
Madami akong dalang gamit.
Ang haba ng aming binyahe. From there, not there, but here. So, pasok po tayo sa aming munting villa na very Bali-inspired daw.
Papakita po namin sa inyo. Dito magbe-birthday ang asawa ko. Alam nyo, ang husband ko lang yung nagbe-birthday. Pero ako, dahil magka-birthday kami halos ni Gib, yung sineselebrate namin yung kay Gib.
Mommy,
Pero yung sa husband ko yan, parang family ano na rin namin to.
Mommy,
Diyan kami mag-swimming mamaya.
pool is
May hammock.
after pool playground.
Dala namin yung milk. Yan. 2 packs lang siya. Dahil weekend, umabot ng 9,000 ito. Or, let's ask.
I think
Daddy, 9,000 o 10,000?
8,000.
8,000.
8,000.
8,000!
8,000 for 2 packs. Tapos additional to.
Plus 1K tayo kay Gib.
Plus 1K, kaya naging 9,000. May breakfast na po siya. Ito, libre. O, meron silang full-length mirror. Full-length mirror. And then,
Right.
You ask Gib Gib.
glass.
You ask Gib Gib, Mami.
Siya eh, glass.
What kind of bed do we have?
Mommy, first swimming
Ayan yung kanilang.
Sabi mo na, no, nasira na nila Gib yung bed.
pool.
Ang ganda kanina.
O, what?
Mommy, first swimming pool.
Do you want to swim na? Do you want to swim na?
Kanina ang ganda nung bed.
But Mamang said you cannot swim.
Kanina ang ganda nung bed.
Don't listen to her.
Huy! Don't say that. I will upload this.
Don't.
<laughs> Ang cute ng kanilang TV. Andyan lang. Diba? At ang pinakamagandang part ng room na ito ay yung kanilang banyo.
Later, I will.
Bakit? Dahil ang galing-galing ng pagka-design nito. Merong kawayan dyan. Yan lang yung nagsasara ng part na ito sa banyo. Ay, hindi ko alam kung meron siyang hot shower. Siguro naman meron. Ayan, may hair dryer. At hindi ko alam paano ito operate. It looks smart. I don't know how. Ah, ito pala. Huwag na muna natin papakita kasi papakaliman na Gib. Okay. Ayun, meron nga siyang hot shower. So, again, mirror, mirror. At yun nga, <laughs> sabi ko nga, ito yung pinakagusto ko kasi you can open this para makadaan again at papunta siyang pool area ulit. So, here's the room, here's the bathroom, and meron din siyang door doon. Diba? Ang galing? Nabilib ako. Ang dinner namin mamaya, hindi siya kasali. So, kami na lang yung mag-order. And hindi pwedeng magdala ng own food dito. Merong bayad. Okay? And now, we're going to Kenchana. Ding, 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 ding.
I'm going to hide. Where I'm going to hide?
Is that included? That one?
Ano?
That one.
Hide in the other place.
May bayad na lang po to, 800.
There.
Ah, wag na.
And then, water, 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 water. I like a minion. Look. 1, 2, 3. Walang lakay. Tinatawag.
Pizza.
Yes. Let's eat the pizza.
How is it?
Cheese. Wala mo lang.
What is that?
Is that an elephant?
No. <laughs> Huh? Gone, gone. Oh.
No, no, no. It's not you. Give, give.
No.
Hey! Gib, you ordered that. No na kang no.
Taste it. It's yummy, oh.
Tastes like cheese food.
At tapos na silang maligo. Kunwari marunong silang mag-chess. Ay, go, Gib! Your toy-toy is showing. At yun din. <laughs> Oh, what are you looking?
In the playground.
Yan, yung kabuli kayong playground.
Ayan, gusto niya punta niyan sa ano, sa playground.
I'm scared.
Okay, lagi na lang I'm scared. <laughs> Yeah!
Okay, guys. So, ito tayo ngayon. Ito na yung food na binigay sa atin ng... Sorry, hindi siya bigay. <laughs> Order namin, no? Kaka-deliver lang. At ito, para sa aming apat. Pero yung order nito is good for 2 to 4 person. Imagine, 2 to 4. <laughs> Kaya ubusin to.
<laughs> Dapat kaya natin ubusin yan.
<laughs> Napakarami.
Look at that.
Yung shell pa lang, nako.
Hindi, konti lang yan.
How about the other girls?
Ay, anong nangyari? Pagkatapos ma-picture, knockout na.
Guys, what are you all doing? Yan ang itsura ng gabi. Kita nyo, umiilaw ang pool. <laughs> May kulang pa kaming order. Ay. <laughs> May kulang pa kaming order, yung boneless chicken barbecue. So, let's wait for the chicken barbecue. Ayan, dyan lang kami kakain mamaya. Pindutan, may pinindot! Wala na, hindi wala sama. Ayan,
<clears throat>
Try the chicken na.
Chicken is hot, oh, it's yummy.
Oh, okay lang. Amoy siya. Bigyan mo ng white rice yun, ganda. Tira ko siya ng white.
Oh, di ba magkakanya to?
Dapat pala makatipid ako ng water lang, water. Kupit na kita. You forgot?
Told you you stay there. Ah.
Pwede na sige, pwede.
Ah.
Drink water. Sa taas po kami, nag-aalmusal. Si Gangan, eat siya ng pandesal. Si Gib Gib, Muni Muni. Our view. And the birthday boy making coffee. Yan yung food namin. Ano lang, tocino, tapa, salad, egg, garlic rice, may bringhe. Yung isa, di na namin abutan, longganisa yata. Honestly speaking, mukhang overpriced tong Reca Resort. Maganda siya pero yung food, mahal yung food. Kasi sa hotel, yung ganitong price, 9,000. Buffet yan, marami. Kaya itong batang to, naghahanap ng cereal. <laughs> Akala niya may cereal. <laughs> Kasi nasanay siya sa mga hotel buffet na may cereal.
Pero buti ito, kumain. Oh, buti kumain siya. You like the pandesal, Gon? You like it? Okay, this is the whole Reca Resort. Yung pinakadulo doon, nandun po yung aming villa. Yan, yung ito. Yan yung aming villa. So, lahat yan, executive villa yan. Good for 2 to 4 packs, I think. Dito, meron pa doon. Meron pa dito. So, yung iba, itong bubong na yan, meron pa dyan. Hindi ko alam ano yung villa dyan. Meron pa rin dito. Siguro, ganun din, 2 4 packs. Tapos may mga public ano sila. Kasi wala tong bathroom, I think. Walang mga bathroom yan. So, meron silang common bathroom. And then, yan yung kanilang pool. Ayan, ano na to? Farm.
You have to let them.
Ayan yung kanilang pool. Pero pwede din mag-pool dyan. Yung mga nasa villa.
Ano?
Ha?
Cute ng mga
Oo. So, kagabi, nandito kami. Wala tong badminton. Naglagay lang sila dyan ng mga upo-upuan. May nag-aanta every night, acoustic. Diba? Tapos pwede din kumain dyan. Ito yung restaurant nila. Ay, nililigpit na. Wait lang. Nililigpit na yung amin. Oh, let's sing happy birthday, Daddy.
Ikaw sana.
Let's sing happy birthday, Daddy.
Happy birthday, Daddy!
Why am I posting on story?
And now, we're going home. Nagligpit na po kami. 12 p.m. po yung aming out. At 12:01 na yata. Naglinis-linis lang kami ng konti.
Are we going home?
Verdict? Verdict?
I don't want to go.
Okay siya sa price, pero lang sa pagkain. Yun lang. Kasi sobrang mahal ng pagkain.
Tara na, mami. Mami.
Last video. Check out na. Chine-check lang nila yung room. At chine-check lang din namin yung swimming pool dito.
Baby Lapo.
Wala naman nag-swimming kasi pa-check out na 12 o'clock na, guys.
Lapo.
Oh, give. Look at the TV.
Para sa ano, not 13,000 kami lahat dito. Pati yung pagkain. 13,000 para sa ganitong lugar. Sabi nga ni Daddy, kung palaging building ang nakikita mo, okay na din yon. Ikaw, anong verdict, Daddy? Dali, 10, ano, 10 over 10 ba?
8 din. 8 over 10.
8. Mga 8. Kasi pipiliin ko pang nasa hotel.
This is a zigzag.
Pero kung gusto mo ng probinsya vibes dito, na?
Mga nasa 9 na. Kung nasa Manila ka.
Kung taga Manila ka, mga 9. Kung gusto mo talaga ng probinsya vibes, gusto mo kumain ng Kapampangan food dito.
9 over. Pero kung taga dito ka lang din, 8 over.
Pero kung Kapampangan ka na, taga dito ka na, mga 7.5 sa akin. Kasi syempre ako, sanay ako sa ganito. Pero mas gusto ko din pala yung mga probinsya. Sige na nga, 8. 8 over 10. <laughs>